Yan guys, nandito kami sa ano, saan to?
Be, ang sakit.
Kiling, sa Talisay ba?
Talisay.
Talisay.
Yan, nandito kami, nagpa-albularyo muna si Tito Arj. At wala namang mawawala kung tayo magpapa-albularyo. Yan, kasama namin si Sisi dahil magpapagamot siya ng kipi.
Masyadong
Nalaki daw kasi. Nalaki daw ang kipi.
Guys, ang sakit. Guys, ang sakit. Inano ko dito.
Ha?
Parang ginano. Ang sakit.
Shoutout nga po pala sa nagtitinda dito. Asawa po siya ni Kuya Peter.
Magpapatingin natin sa Chaconi.
Yan si Chaconi, magpapatingin na din.
Kuka and kokorotin.
Kung lumalapad ng kipay.
Ha?
Kung lumalapad ng kipay ni Choco.
<laughs> Ano ipapatingin mo? Di yan, nalaki ang pokot ang kipi mo.
Hindi naman at lumiit na ng kaunti.
<laughs> Lumiit ka. Ayan, ipapatingnan mo yung ilong mo.
Ayun ako isa lang. Kaya ako
Baka tatangos.
Ay, isa lang.
Bawal ka niyan, Tito Arj.
Isa lang oo.
Ito lang ha. Ito lang uulit.
Sabing bawal.
Ito lang, huwag ka nang uulit.
Nagugutom kasi ako.
Yan o.
Napengin kakain. Wala naman ako pagkain.
Kain ng konting yan.
So,
Ayun, kakainin ko dyan, jampong.
ano diba si call center? Nangumasab na naman ang ngumasab. Guys, si call center, hindi po malilipasan ng gutom at kada bili ni tatay ay kinukuha.
Uy, si Ninong, pagkakabili, dalawang bibili. Sa akin iaabot ng iaabot. Dari ninangasab ko tulo.
Maigi ka pa eh, nabibigyan ni Chulupa. <laughs> Maigi pa si call center, guys, nabibigyan ni Chulope. Ako hindi man lang maalok. Ayan.
Siya nga nga susubuan.
Ayan o. Anak ka ganit ni Chulope?
Oo. Ako ang tunay, ako ang tunay na anak, ikaw ang ampon.
Baka ampun ako, guys. Guys, kasi po, magpapagupit po si call center sa ilong. Sa ilong yon. Ngayon, ang gagawin po, igagana rin po muna.
Kaya sabi ko, parang naman mukha si call center eh.
Ayan o.
Si...
Ayan ay. <laughs>
Shoutout sa kanila, guys.
Bawal pala yan.
Oh, bawal
Hmm?
Bawal.
pwede.
Bawal.
Oo, bawal ang sunod ko.
Ah, bawal din.
Nung bawal pala.
O, sa iyo na naman binigay.
Akin na.
Sa iyo na naman binigay. <laughs> Kasi bawal daw.
Si Tito Archie ka na kasi magpabili. Guys, bawal kay Tito Archie. Oh. Sa akin na naman nini about. Tingnan nyo.
Hindi busog na busog si call center. Kaya ang hilig niya sumama sa amin, guys.
Oh, hindi naman.
<laughs> Ayan, nandito kami guys sa ano, kiling. Kiling yata?
Mm.
Kiling. Yan guys, nga may tapal na siya. Ano masasabi mo?
Okay lang.
Huh?
Okay lang.
Ano tingin?
Guys, papatayin ako ni sis kanina. Dinali ang tuhod ko.
Bakit? <laughs>
Dinali ko daw. Eh, inigan nyo na ang, ano, yung pinto ng, ano, ng van. Hindi hinawakan. Eh, di sa tuhod to, mama, bago ako sinisisi.
Ah, bumitin ka ako.
Tara na naman eh.
Mm.
Shoutout po sa kanila.